Hello guys, kamusta po? At uh, panibagong video na naman po tayo mga idol. At uh, kami ngayon ni Idol ay magluluto ni Lolo ng sinabawang hito. Ito mga idol, hindi natin papatagalin pa. Ito guys. Ay, mga idol oh. Paltat ni Master. Ano? Ah, ito guys. Ang uh, paltat. Ay, tanggalin mo yung ano mo ha, Master, yung relo. At uh,
Oo, tanggalin ko na, ibulsa ko na lang.
ah, yan ang muna muna ta.
Para hindi mabasa.
Baka mabasa naman. Oh.
Mm.
Ah, mga idol. Babanat. Babanat na naman si Master ng uh, hito.
Mm. Oh.
Alright.
Ito na. Alpasan ko na para ano.
Hmm. Mahirap pag isa-isahin.
Kailangan ko yan. Yan.
Ang dami na naman yan.
Mm.
Hmm, hatiin mo na agad.
Ayun. Yung mga galaw eh.
<laughs> Ay, pagkakalabas lahat yan, takan-takan, dami. Maano eh, mahilig siya, no? Hindi ganyan kasi pag sariwa mga idol. Talagang uh, galaw ng galaw yan. Ay, kapag hindi na gumagalaw yan, pangit naman na.
Mm.
Master, malansa naman na yan kapag hindi gumagalaw, ano?
Mm. Mm. Ka.
Ayan, ganyan na ang technique dyan eh.
Mm. Ay.
Oh, malaki, malaki. Oh,
Sige. Oo. Ang laki.
masyadong malaki, ano? Na mamaya na hiwa-hiwain.
Mm.
<laughs> Wala, hindi kami nag-iinom minsan. Ah, si Master, pulutan niya. Pero ako wala, hindi ako pwede mag, ano, hindi ako nagiinom.
Mm. Mm. Lundot pa.
Pinapanood ka ni Puruntong, Master.
Na.
Si Puruntong.
Oh, walang biyahe.
Ah, umuulan.
May bagyo naman kasi.
Hmm. Hindi, ma ano daw siya mamaya, papunta daw siya to kay Ruben, makikipaglamay siya.
Mm.
Pero gano'n na nga mangyayari, Master na.
Mm.
Maliliksi ano.
Hmm.
Eh halos ulo naman na yon.
Ilat ba natin to? Ang dami.
Ay, lahat mo na.
Di ba mayroon pa doon?
Ah, lahat mo na. Hindi, ano yun? Ah, yung iba kasi, siyempre, baka manghingi si Achel, ganon. Tulad kahapon may dala ko niyang ganyan, dalag dun sa ano, kay Achel.
Hmm.
Yung kambing naman ang inano niya. Ang uh, hinain niya.
Hindi natin naubos-ubos yung karneng kambing.
Hindi.
Dami.
Naiwan nga doon.
Eh, ipapakulo niya ulit yun mamaya.
Hmm.
Hmm. Sika ah.
<laughs>
Ganda.
Andun si Uncle, natutulog sa loob. Tulog. Maaga siyang ano eh, nagising. Iihi sana, hindi naman niya naibaba yung uh, short niya.
<laughs>
<laughs>
Hindi na nabuksan ng sipa ah.
Naglaba siya kay Rejo agang-aga eh. Oh, ba, bumalik.
Hindi. Oh, bumalik marunong. Hmm. Ah, marunong magtago.
Andun kaya yung si Achel kay mamaya? Saan? Andun kaya si Achel mamaya? Hindi kaya may pasok yon? Dapat may, may chat uli siya.
Na.
May chat uli siya kung uh, andun siya para kuan.
Tanggalin ko na lang yung bituka.
Yeah. Hindi, yung ano, Abdo lang.
Ito. Hmm.
Dalawang linggo na yan.
Ay, malinis na ito.
Wala nang laman yung ano niya. Tapos ano mo na, yung kuan, yung malaki, hiwa, hiwain mo sa apat. Ah, kukunin niyo muna. O, sige, kunin niyo muna saan?
Hmm.
Kunin niyo muna yung baboy.
Kaya sandali ko kayo.
Ah.
Tinatawagan ako ng anak ko.
Sige, sige, sige.
Dayon.
Ah. Ah, kunin niyo muna yung baboy. Kasi yung kay Kila Robin naman, kahit mga alas tres, alas kwatro na yun eh. Bagas may kausap lang yung ating ano. May kausap lang yung ating matador. Ayan na guys, tinatanggalan na ng uh, bituka. Actually, hindi man yung bituka tinatanggal dito namin. Yung ano lang, apdo. Kasi pwede pa yan eh.
Pumutok na.
Pumutok, master. Yung pwede pa, ah, pwede na yan. Ayan.
Hindi man mapait to.
Ah, hindi. Hindi mapait yan.
Kasi natanggal.
Basta matanggal siya dyan, yung apdo niya.
Pumutok na, natanggal na yun.
Ah. Basta matanggal yung ano, matanggal yung kulay green niya.
Dumilaw. Dumilaw.
Hmm, yung dilaw niya, ano.
Ayos yun, parang mataba na siya, master na.
Mm-mm. Tumaba na yan. Ito muna, para mahiwalay muna.
Kakat kakatayin nila sa ano. Ah, pangkatay ulit sa linggo yon. Dapat makita ng kapitbahay nyo saan, nakuha eh, na iba yung uh, ano, native yung ano eh. Baboy damo yung kakatayin kamo, kaya medyo may presyo.
Hindi, mas mura naman yung native dun sa, maski sa Tanay.
Ah, mas mura yung native kaysa, kaysa puti.
Mas mura. Oo.
Aba?
Mas mura. Magaling, pero mas masarap din talaga yung ano, native.
Eh kaya nga, kaya tataka nga ako eh. Akala ko, kuwan, akala ko, akala ko mas mahal ang native.
Pero mas mu... Hindi. Pero mas mura.
Hmm. Mas mura pa lang native saan? <laughs> Ang payat. <laughs> Payat daw, Master. Mas mura daw yung native, sabi ni Master. Like, magsi-same price na lang sila. Ito mga idol, oh.
Hmm, gumagalaw pa.
Hmm. Tagal yan.
Hmm. Hmm. Putol na nga yung ulo eh.
Gumagalaw pa rin eh.
Gumagalaw pa.
Paltat.
Hmm.
Ba, lalangoy pa. Wala nang ano yun. Nakahiwalay na yung kwan niya.
Katawan.
Katawan, wala na ring apdo. Sabagay, kahit yung tao, walang apdo, buhay pa rin. Di ba? Yung biyerang ko.
Natatanggal, pinapapalitan na nga yung puso eh.
Hmm.
Di ba?
Hmm.
Sinchik. Yan sa sinik.
Wala nang puso yan.
Wala na, kung napalitan ng puso niya.
Eh, ganun.
Ngayon, wala na, ma- maedad na rin. Wala, hindi na napasok sa hardware na.
Ay, hindi na. Yung asawa na lang niya.
Mm-hmm. Wala na. Yung sawa sa yung ampon.
Hmm.
Kasi pag ihiwain mo ito, natatamaan, puputok na.
Hmm. Hindi pwede yan. Basta maano, matalim yung kutsilyo.
Kaya ganito ang ginagawa ko na lang, oh.
Hmm. Diyan mo na lang sa ano.
Hmm.
Diyan na lang sa
Hindi na makikita.
hasang. Binubuksan.
Abdo rin ito eh, bakit?
Buhay na buhay pa rin sila, oh. Makuwan to eh.
Hmm, yan yung abdo, oh.
Ma...
Hmm.
Hmm.
Oh, mas malaki pa ang abdo ito eh, kasi yung isa mas malaki yun.
Itim. Hmm. Hindi kapag pag nabababad sila sa tubig, tapos wala silang kinakain.
<clears throat> Hmm. Buhay pa lahat eh.
Pichi! Psst, labas, Pichi!
Maski na po.
Yun na yun.
<laughs> Nagdabaw daw?
<laughs> Pastor.
Nagpunta sa Davao?
<laughs> Siguro.
Hiwain pa ng isa yan. Yan, kasi maka, mahaba yan eh. Mahirap din igisa kapag ganyan kahaba.
Tama na.
Bumabaloktot.
Ito.
Hmm.
Bawasan pa.
Oo.
Malaki ito. Ito yung inahin. Malaki. Ba, makunat. Ba.
Tagain mo. Yan. Ba.
Makunat ano.
Kunat yan. Eh, baloktot yung kanya eh.
Eh, matanda na kasi. So, wala na.
Wala na yan.
Tama na ito.
Okay na na.
Malinis na. Tapos na. Yung mga dugo eh. Mga apdo.
Pag naihalo yan, wala na.
Parang pansalaan, ang maganda.
Hmm.
Habang hinahalo mo, natatanggal yung mga dugo. Ganun.
Nawala yung mga dugo niya, no? Ito na, guys. Huhugasan na namin ni Master para mailuto na. Malinis na malinis na yung mga yan. Hindi na mga, wala, hindi na nga madulas, Master.
Wala na, hindi na.
<clears throat>
Madulas masyado. Ayan.
Halos na hugasan na, Master na. Gumagalaw pa. Ano?
Buhay pa nga.
Gumagalaw pa rin.
Matagal ang buhay niya ito eh.
Yeah.
Katulad yung bumuka.
Baka mukhang pulis lang, gano'n.
Kasi sa kumpanya, bawal yung mga long hair.
Mga trabaho-trabaho, no?
Nung kabataan ng kapatid ni Robin, maganda yun. Matalas ang ilong eh. Maputi pa.
Ay, oo.
No?
Hmm. Kaya naman, Master, may nalaglag na naman.
Malinis na.
Ah, malinis na yan.
Hmm, wala na, oh.
Maputi na.
Wala na ang dugo.
Hmm.
Malinis na lahat.
Yan.
Hmm.
May nalaglag na naman, Master.
Hmm, mamaya.
Ayan, yan.
Mamaya, mamaya yung pulutin.
Malinis na.
Malinis na nga eh. Ano yung naglilitson ka ng rabbit, sabi niya.
Sabi niya. <laughs> Ayan guys, malinis na.
Hmm.
Uh, lulutuin na po namin.
Na. Okay.
Yan na.
Iwanan na muna ng Ricardo.
Ito na. Nasa kusina na. At nag-prepare na si Master ng uh, Ricardo para ma mailuto na. Master na. Hmm.
Ano ba yung luya? Pitpitin na lang?
Oo, pipit-pitin na lang yan. Hindi na kailangan anuhin yan eh.
Hmm, pitpitin. Marami na itong dalawang sibuyas na.
Ay, oo ah.
Malalaki naman itong sibuyas.
Pero doon sa Mindoro, pag yung taga niya ng sibuyas, ang sibuyas, apat na hiwa lang. Pag magsisigang sila, apat na hiwa lang.
Hmm.
Pag mag, pag mag-adobo naman sila, halos mas madami yung sibuyas kaysa doon sa karne.
Alam mo, nung kami nasa Pangasinan, magluto ako ng sibuyas, maraming sibuyas.
Oo. Oo.
Igisa ko, alamang, tapos mga one fourth na.
Oo. May, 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 may bula. Ayan mo dito.
Saan?
Eh, may bula. Ayan, nahawakan mo na.
Hmm. Tapos pitpitin na.
Hmm.
Hmm.
Para madaling mapitpit.
Hmm.
Ba, masarap ang sabaw niyan.
Malasa yan. Pag may napitpit yung luya.
Hmm. Ilalagyan pa ng tanglad.
Hmm.
Hindi lalo na.
Oh, oo, oh, ka ng tanggal.
Master na.
Hmm.
May luyang dilaw, ano?
Hmm. Wala nang lansa yan. Hmm.
Mas masarap kung may luyang dilaw, master na.
Yeah. Oo.
Ah, pwede na.
Pinuto yung ano. Ano, tama na muna yung tubig.
Hindi ah, isahan na yan. Para hindi na tayo magdadagdag mamaya. Para yung lasa niya, master, nakapix. Ayan, okay na yan. Dami na yan.
Ito na itong
Pakuluan na.
mm, na.
Buhos na.
Mm.
Ah, sabay-sabay na, no?
Sus.
Yung iba eh, kung ano-ano pa eh, master, no?
Ano na.
Hmm.
Uh, kulo na.
Ayos na.
Hmm. Ay, mata.
Alright. Buksan mo na. Ah, buksan mo na.
Hmm.
Pinakasagad, sagad mo. Baba.
Oo, oh, nakasagad na.
Hindi. Baba.
Hindi, nakasagad yan. May malakas yan.
Huwag. Isang linggo lang, ubos na yan. Yan.
Hmm. Ah, ganyan.
Mainit yan.
Humina, humina.
Ah.
Tama lang yan.
Tama yan. Dalawang minuto, kulo na to.
Na, para madaling kumulo.
Oo.
Sakit.
Okay na. Kaya mo na yan. Oh, mga, may mga dumadaan dyan.
Kumuha na sila.
Mayroon din akong tinanim sa likuran ng bahay marami.
Kumukuha sila dyan eh.
Dati nga pinagdadamot ko.
Na ganyan.
Eh ngayon ang dami ba? Manguha sila doon.
Tama? Oh. <laughs> Ito mga idol, kumukuha na kami ng uh, gulay.
Dito, pari, pati gabi eh. Mar kinukuha na nila, na rin nila.
Kinu kinukuha nila.
Ang dami makain-kain sa paligid natin.
Hmm. Tama. Halo na yan, master na.
Hmm.
Mayroong talbos ng kamote.
Halo, kangkong sa katalbos kamote.
Talbos ng uh, kangkong. Pwede na.
Hito, oo. Saan kayo bili ng hito?
May mga nagdadala dito?
Ah, bili ka aso, two hundred lang.
Ha? Ay, mahal yun na.
Bibili ka ng aso.
Mahal yun?
two hundred? Malaki.
Ah, pwede. Dali mo dito.
Hindi rin, eh, magdala, hindi akin. Kay Kuya Umi doon, yung daanan natin doon sa may Ryanton.
Ay, hindi ba sa'yo? Ah? Ah. Ah.
Yung may lagayan ng mga truck ng Ryanton.
Ah, pwede na yun, no?
Wala man tayong masakyan. Baka gusto mo.
Ah, kasi may mga isda pa kami, dami.
Oo.
<laughs>
Siyam na kilo.
Hmm.
Kalam mo na.
Yeah, talbos, oh.
Yung talbos kamote eh.
Kuha na talbos ang kamote.
Hmm.
Magkano bili mo sa hito? Tag two hundred, no?
One, ano, one twenty, one fifty.
fifty.
Ah, depende sa, ano, depende sa size.
Laki.
There. Ah, ito mga idol, kumukulo na. Teka, ilalagay na natin yung uh, isda. Kasi nangunguha pa si Master ng uh, talbos. Ito guys, ilalagay ko na. Kasi wala pa si Master. Ayan, gusto natin. Uh, dala-dala ni Master na talbos. Nakatuwa na. Oh. Eh di, habang kumukulo na yon, Master, no?
Ano, ano yan?
Pero hindi pa ito kumukulo. Kakalagay lang, Master.
Mamaya, mamaya.
Mamaya pa to, ano?
Mamaya, pagka bago hango ay.
Mamaya pa to. Linis na, mga idol.
Hmm, isda.
Nilinis na ni Master.
Ilagay ko rito sa ano?
Diba?
Ilagay
Natin natin mga idol. Ayun, kulong-kulo na.
Hmm.
Ano to? Ano yan, Master?
Ilagay na, isang palok.
Ah, sampalok. Lagay na.
Hmm.
Sinampalukan mga idol na hito.
Hmm. Siyan.
Ayan.
Ang dami.
Oh, sinampalukan hito.
Ayun, para masarap, maasim.
Ay, sus, kadamo.
Masarap yan.
Ito guys, pang pinale. Ilagay natin. Ayan, para pagkulo, talagang uh, mabango-bango na.
Ayan, check ulit natin. Oh, ayan mga idol. Luto na yan. Ilagay na po natin yung kanyang uh, talbos. At uh, si Master ay na-busy. <laughs> Naliligo mga idol. Ayan, ito na guys. Lagay na po natin ang kanyang gulay. Ayan. Hmm, napakadami. Hmm. Ayan, luto na mga idol.
Last year, si Christy. Ngayon,
Hmm, ayan guys. Luto na to. Tara, kain na po tayo mga idol. Ito na mga idol. Ayan, kakain na po kami. Ito, ano?
Yeah.
Yung uh, sandok. Ayan o, ang uh, sinabawang hito. Ayan, ito may bisita ako. Galing uh, Mindoro mga idol. Kain na, kain. Oh, Master, kain na. Ayan.
Parang aswang din yun. Ah, parang aswang din sila.
Ha? Ah, wala, wala sila pagkain dyan eh, kundi tao lang din. Ayan. Kain po. Kain po tayo ng uh, paltiit mga idol. Ayan o. Hmm. <laughs> Paltiit.
Talbos, talbos kamote.
Paltiit kasi maliit. Paltiit kasi maliliit. Pagpaltak malaki.
Kamote. Hmm. Mga hito.
Hmm. Kain po tayo, paltiit.
Talbos kamote. Ayos. Na. Yan, yan.
Po, kain tayo paltiit.
Sarap ng hito. Hmm.
Kaso paltiit lang.
Sampalukan.
Maliliit. Maliliit kaya paltiit lang. Oh. Hmm, buksan pa din.
Walang patawad yung mga aswang, di ba?
Ang liit eh.
Kahit malaki malalim.
Kinuha pa rin niya kahit maliit ano.
Malaki pa yan.
Kaya dapat nga sabi ko, pakakawalan niyo na. Kasama din naman daw sa kilo ah. Parang sabi ko, kung yung kwan nyo ano, kung yung disis nyo ano.
Pag pinakawalan niya, hindi na niya mahuli yan. Iba nang mahuli.
Ayun yung naisip niya no.
Kaya, sabaw.
Huwag mo pakawalan nito, sabi niya, pag pinakawalan mo yan, iba nang huli, ganun ang isip niya, kaya hindi niya na pinakawalan.
Asin. Oh, ang kapal ng lalaban ah.
Hmm, eh, gera. Mas masarap to kaysa dun sa baboy.
Oo naman ah. Yung kasong bago, eh, mapalis ka rin, ma-high blood ka pa.
Papatayin tayo na ito. Hmm. Masarap na ito kung may sasawang bagoong, kaya lang hindi sa atin pwede. Hmm.
Lado na eh.
Guys, salamat po. Salamat po sa mga nanood.